What's your name? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Dito ka, dito ka sa motor.
Ay, ayoko.
Dito ka sa motor.
Ayoko nga. Nag-vlog.
Ah, si Kumbigan ni, oh, namian, oh.
Hmm, puna karon.
Busy-busy sila, kaya punta kami sa kasal. Kasal ng aming pinsan. Uy. Oh, okay. Ayun na. Mushroom. Be, mushroom na.
Halika. Lamo kami sa mushroom. Bawa.
Mushroom, mushroom.
Bam, bam. Oh, oh, oh. Paano ko? Nana.
Itlog sa ano ni?
Itlog ka tae?
Ay, itlog ni kaligin nagsimbutang. Itlog sa ano ni ma?
Itlog mo. <laughs> Itlog mo violet. Ay, just eh, itlog mo violet. Ay, ay, ang sampalok. Muntik na mat... Ano ng hangin. Ay, ang ganda ng bulaklak namin. Uy, ang ganda na ng bulaklak. Kasi lagi siyang nauulanan. Araw-araw na ulanan. Ayan. Ito yung tanim ko. Ito yung tinanim ko. Sana maging ma-okay ka ha. Pag, pag alis ko. Ayan. Mamumulaklak ka na. Tapos ay yung santan. Ayun, kangkong, mga gulay, yung mga bulaklak. Ito may kamatis pa dito, oh. Tanim ko yan. Ito pa yung orchids. Ay, bakit nahulog ka? Yan, mga bulaklak dito. Ang dami. Ito yung tanim ko, orchids. Ito. Ayan, gamot yan. Ganda ng bulaklak dito, oh. Ayan. Okra.
Uy, uulan na. Labutan na kita sa ulan. Alis kami, punta kami ng kasal.